Sino siya?
Sino?
Siya ang babaeng komiks character na si Olivia at tinaguriang Mariposang Dagat. Kinatha ito at sinulat ng veteran Filipino komiks writer, novelist, editor and publisher na si Pablo S. Gomez. Nalathala ang kasaysayan, katapangan at pakikipagsapalaran ni Olivia bilang isang Mariposang Dagat sa mga pahina ng Liwayway Magazine noong 1976 at iginuhit ng Filipino komiks illustrator and international artist na si Alex Nino. Isinalin ito sa pelikula ng Lea Productions sa ilalim ng pamamahala ni Direk Cesar Gallardo at ginampanan ni Vivian Velez ang title role.
Okay!
Next time, more info about Filipino komiks character. Thank you very much and God bless you all.